Nang gabi ay may kumatok sa bakuran namin at hindi ako nakatulog mula noon. Ako si Rosa, albularyo ng Barangay San Isidro. Hindi na ako bata pero tinatawagan pa rin kapag may lagnat, kapag may hubin na kumakawala, kapag may sumasakit na hindi maipaliwanag. Ngayon, ako ang magkukwento ng isang bagay na matagal ko nang tinatago, isang bagay na hindi ko nasabi kahit sa aking mga anak. May marka sa pinto ng bahay ng isang kapitbahay, may bakas ng dugo sa ilalim ng lupa, may amoy na hindi ko malilimutan. Ito ang kwento ng dalawang gabi na nagbago sa baryo namin at ng pagpili kong tumayo o tumakbo. Kung mananatili ka hanggang matapos, sasabihin ko ang lahat. Paano ako natuto gumamit ng langis na pamangga at paano ako napilitang mag-empunyo ng itak para pangalagaan ang amin. Sa umaga nang makita namin ang marka, nagkusa ang buong baryo. Si Kapitan Renato ang unang dumating, may dalang ilaw at mahigpit na tingin. Si Inday ang nagdala ng salabat at nakangiti pero nanginginig ang kamay. Si Mang Rico ang naghirap magsalita at si Aling Sita ay hindi tumigil sa pagdarasal. Ang mukha ni Tomas na karaniwan ay mapagkakatiwalaan ay putla. Walang sino man ang nakangiti. Ang palengke ay umiinog sa chismis at ang sari-sari store ni Vilma ay puno ng mga taong hindi makontento sa kanilang sarili. Sa loob ng bahay namin, ang amoy ng kaldero ng sabaw na niluto ko ay nawala, pinalitan ng isang amoy na parang metal na napaso. Ang kahoy ng mesa ay malamig sa kamay ko. Narinig ko ang kuliglig, ang malamig na hangin na pumapasok sa bintana, at ang mga hakbang sa labas na parang sinusukat ang puso ko. Ang araw-araw na gawain ko ay simple. Nag-aalaga ako ng mga gamot mula sa mga ugat at dahon. Inihahanda ko ang langis para sa mga nangangailangan. Tinuturuan ko sa mga nag-aalangan kung paano maghabang ng habin at panata at madalas akong pumupunta sa piyesta para magbasa ng panalangin at magpagaling ng sugat. Nag-aalaga ako hindi lamang ng katawang sugatan, kundi ng mga takot na hindi mabigyan ng pangalan. May maliit akong tindahan ng mga halamang gamot sa gilid ng bahay, may lumang aparador na puno ng tela at lumang larawan ng ninuno, at may isang lumang aklat na lagi kong nilalapitan kapag kulang ang buhay. Hindi ako perpekto, may mga gabi na natatakot din ako, pero alam ng tao na kung may problema, pupunta sa akin dahil sinubukan ko na ring maghigante para protektahan ang aming mga bata noong isang panahon. At iyon ang dahilan kung may nagigipit kapag kumukwestiyon sa aking puso. Isang gabi, nagpunta ako sa bakuran ni Mang Lolo Pedro dahil may nakita siyang karne na nakalatag sa luta. Si Lolo Pedro ay hindi basta-basta nagkakamali ng hinala.
Nang buksan namin ang pinto, may nawawala na bahagi ng isang baboy at may marka sa lupa na hindi karaniwang bakas ng hayop. Ang mauhog na tunog at ang malamig na hangin na pumutok sa mukha namin ay humila ng mga alaala mula sa mga lumang kwento. May mga paa na tila hindi tao. May amoy ng lupa na binasa ng ulan at kasabay nito ang matinding amoy ng asong ligaw. Ang mga mata ng mga kapitbahay ay nagtagpo at may walang katiyakang nabuo sa pagitan nila. "Aswang," sabi ni Inday ng mababa. "Baka naman magnanakaw," sabi ni Tomas at nagtangka ng ibang paliwanag habang pinipisil ang labi. Tumango si Kapitan Renato at tumawag ng pulong sa plaza. Ang boses niya ay seryoso at ang kanyang mga kamay ay hindi kumakibo. Si Padre Lito ay dumating rin, nagdala ng rosaryo pero tumingin sa akin na parang may hinihinging paliwanag. "Rosa, ano ang nakita mo?" Tanong niya ng simple. "May mga bakas ng kagat na hindi panghayop," sagot ko at napako ang lahat. May tumahol na aso sa malayo. May mga dahon na kalat at may dampi ng sampagita sa hangin, parang tanda ng isang pag-aalay na hindi sinusuportahan. Sa pulong sa plaza, nagkaroon ng sigaw at bulong. Si Kapitan Renato ang nagbukas, kanyang tinanong ang lahat kung ano ang naramdaman nila. "Hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos," sabi niya sa mikropono na may dumikit na putik. "Kailangan nating malaman kung ito ay gawa ng tao o ibang bagay." Si Vilma ay lumapit sa akin, hawak-hawak ang tenga ng kanyang mga anak at tahimik na nagtanong, "Rosa, may alam ka ba tungkol dito?" Huminga ako ng malalim at sinimulan ko ang mga tanong na karaniwan kong isinasagawa. Sino ang huling nag-iwan ng hayop? Sino ang hindi nakita pagkalipas ng gabing iyon? Marami ang hindi makasagot. Si Aling Sita ay may alingawngaw ng pag-iyak sa likod ng grupo. Si Mang Rico ay nagmura. "May bumaba sa bubong kagabi," bulong ni Mang Rico at biglang may mga mata na nakatitig sa bubong ng barangay hall. Ang hangin ay tila hinahaplos ang mukha ng bawat isa. Ang bakuran ng simbahan ay puno ng mga yapak at may maliit na bakas ng apoy na malamig pa. Dumating ang forastero sa ikatlong araw. Naglakad siya tungo sa aming plaza na may dala-dalang bag at nakaulan pang mabagal. Tinawag namin siyang Lalagal dahil hindi niya ipinakilala ang sarili agad. Nakita ko ang kanyang mga mata, may halong pagod at pagkabahala. "Ako si Mateo," sabi niya matapos ang maikling pagpapakilala. "Naglalakbay ako sa mga baryo dahil may mga kwento akong sinusundan." Si Kapitan Renato agad na nagtatanong at nagdala ng mga tao malapit kay Mateo. Nag-usisa si Tomas. "Ano bang kwento ang sinusundan mo?" "Kwento ng mga bakas," sagot ni Mateo. "May mga lugar kung saan may nawawala ang mga alagang hayop at may kakaiba daw na marka sa mga bahay." Nagkaroon ng mahabang palitan ng tanong at sagot. "Bakit ka dumaan dito?" sabi ni Inday.
Baka may koneksyon sa aming baryo, sabi ni Mateo. Ano ang naobserbahan mo? Tanong ko. Mga marka, mga sugat, mga bahid ng langis sa mga poste, paliwanag niya, at mga tao na nagbago ang kilos pagkaraan ng gabi. Naramdaman ko ang pagkakaagop. Pag-igting sa paligid. Bakit hindi iniulat sa pulis? Hindi napigilan ni Kapitan Renato. Minsan, hindi nila inuulat dahil natatakot silang mahiyaan o husgahan, sagot ni Mateo. Kaya ako naglalakad, nakikipag-usap, naghahanap ng pattern. Si Padre Lito ay tumingin kay Mateo at tila nag-iisip. Hmm, maiksi niyang sinabi, mayroon bang sinuman na nag-iwan ng bakas malapit sa simbahan? May sampagita sa bakuran ng Lolo Pedro, sabi ni Aling Sita, at may amoy ng langis. Ang usapan ay lumawak at naging mainit. Nagkaroon ng di maipaliwanag na tensyon sa hangin at sa gitna ng iyon, iniimbitahan ko si Mateo sa bahay ko upang ipakita ang lumang aparador at ang isang kahon ng mga lumang dokumento. Ngayon, kung naramdaman mo na magkomento, makakatulong ang iyong tinig. Madalas, kapag nagkwekwento ako, natutukso akong magtanong sa mga nakikipag-ugnayan. Kung nandito ka at nagbabasa, ilagay lamang ang isang pangungusap sa komento na nagsisimula sa "Ako lalabas" o "Ako mananatili" at sabihin kung ano ang unang gagawin mo kapag may marka sa iyong pinto. Ang mga sagot ninyo ang nagpapatibay ng ating komunidad online at marami sa mga komentaryong iyon ang nagbigay sa akin ng lakas sa mga gabing mag-isa. Basahin ko ang mga ito at kapag may nakakaantig na kwento, babanggitin ko sa susunod na video. Huwag matakot magbahagi ng damdamin. Maraming tao ang nais makarinig at maraming tao ang nakakaramdam rin ng pareho. Salamat sa pakikinig at pakiusap, mag-iwan ng isang linya lang para makita namin kung ano ang karaniwang tugon sa buong bansa. Pagbukas namin ng lumang aparador sa bahay ko, napuno ng alikabok ang silid at may bahid ng sampagita sa sulok. Sa ilalim ng lumang larawan na kuha ng aking lola, may isang aklat na balat nito ay pumutok. Hindi ko inakala na bukas iyong makikita kong pamilyar na sulat kamay ng aking ninuno. May larawan rin na nakagikit, isang lalaki na may hawak na itak at may ngiting parang nagbabantay sa isang baryo. Ang aklat ay may pamagat na hindi na mabasa sa ilang bahagi pero puno ng mga tagubilin, concoctions para sa langis, panuntunang panangga at mga babala tungkol sa mga nilalang na kumakain ng laman sa dilim. Ang mga letra ay punit at ang ilang bahagi ay may marka ng usok. Nahawakan ko ang pahina na may larawan at biglang bumalik ang alaala ng mga kwento ng lola ko tungkol sa mga ninuno na minana ang tungkulin ng pag-alaga at pagprotekta. Ang mga salita ay tila bumubulong sa akin. Naramdaman ko ang bigat ng pamana sa mga palad ko. Ang mga kamay na dati ay naglilinis ng sugat at nagbubuhos ng langis ay minana mula sa isang lahi na may panata at pagkukumpisal. Ang backstory ko ay maraming guhit at kulubot. Lumaki ako sa bahay na yari sa kawayan at nipa, pinatatak ng hangin ang mga kurtina tuwing hapon. Ang aking ina ay si Aling Mara, isang albularyo na tinuruan ako ng mga dahon, ng tamang pagpipiga ng langis at ng tamang pagkanta sa panata. Natutunan ko ang mga paniniwala mula sa mga salaysay na umiikot sa aming hapag. Bago ako maging albularyo, nagtrabaho ako sa palengke at natutong makisama sa iba. Nang mamatay ang ina ko, ako ang naiwan na magbantay. Dinala ko ang aklat ng pamilya sa aking dibdib. May mga gabi na inalis ko ang papel dahil ang takot ay kumakalam at sumisiksik sa dibdib. Ngunit may mga pagkakataon na ang takot ay naging ilaw. Nalaman ko ang mga gamot at kung paano humawak ng itak kahit hindi ako sanay. Sa loob ng apuyan, natutunan ko ang paghahalo ng langis, ang tamang oras ng pag-aalay at ang kahalagahan ng panata sa mga kamay. Ang buhay ko ay pinaghalo ng pagbubuklod sa komunidad at ng mga lihim na hindi laging tinanggap ng lahat. May mga taong tumawag sa akin na santo at may mga nagbigay ng malupit na tingin. Ang pamana ng aking ina ay isang pamana na nagpapakain at nagpapala, ngunit nag-aatas din ng sakripisyo. Ang kalaban na aming hinarap ay hindi lamang isang nilalang. May taong sinagip ng takot at sariling pagnanais ng kapangyarihan. May forastero na nagdala ng alituntunin ng pagbalik loob at may ilan sa baryo na ginamit ang pag-ibig at galit para sa sariling kapakinabangan. Ang antagonistang ito ay may kwento ng pagkabigo, isang anak ng dating albularyo na nakaramdam ng paglimot at nais patunayan ang sarili. Lumaki siyang naliligaw sa lansangan, naglakad mula nayon papunta sa nayon at nagtapik sa mga lihim na hindi lubos na naunawaan. May mga gabi na ang pagkain niya ay ang galit ng mga taong hindi siya sinusunod. May mga alaala ng pagkabigo sa pag-ibig at sa pagkabigo ng kanyang sariling ninuno. Dahil dito, pinili niyang hanapin ang kapangyarihang madaling mang-akit at mabilis magbigay ng takot sa kapwa. At sa paraan na iyon, nagbago ang kanyang puso. Siya ang nagpakalat ng alamat na nagpapaigting sa takot at siya ring gumamit ng marka bilang paraan para manipulahin ang baryo. Ang kanyang mga mata ay malamig tulad ng mga gabi na nagdulot ng mga bakas. Sa paglipas ng panahon, ang kanyang pangalan ay naging sinag ng galit. Siya ang umusbong bilang piloto ng kaguluhan dahil sa pangangailangang mapansin at mapalakas ang sarili. Dumating ang gabi ng paghahanda, tinipon namin ang ilang kabataan, si Inday, si Tomas, si Vilma, si Mang Rico, si Aling Sita, at ang mga anak ni Kapitan Renato. Bawat isa ay may gawain. Naglakad kami sa ilog upang kumuha ng ilang halamang gamot.
Ang amoy ng lupa ay basa, ang mga paa namin ay malagkit mula sa putik, at ang mga dahon ay nag-aalab sa liwanag ng buwan. Nag-ayos kami ng maliit na altar sa loob ng simbahan at naglatag ng sampagita, asin at kumukulong tubig. Nagsimula akong magturo kung paano ihanda ang langis pamangga. Una, kinurot namin ang mga dahon ng bayabas at tanglad. Hinugot namin ang langis ng niyog sa mainit na kawali, inihalo ang mga dahon at pinakuluan ng mahinahon. Habang inuusap ang panata, habang pinapainit ang langis, sinasabi ko ang mga salita Maria na natutunan ko mula sa aking ina at sa aklat. Ang apoy ay naglalaro sa ilalim ng palengke ng kawali. Ang singit ng usok ay pumapasok sa ilong at umiikot sa aming dibdib. May mga kamay na naninginig, may mga mata na umiilaw ng pag-asa at takot. Ipinaalala ko sa kanila, huwag basta gamitin ang langis kung hindi handa ang panata. Huwag isugal ang kaluluwa ng isang bayan sa galit lamang. Para sa teknikong paglalarawan na kailangan kapag gumawa ng langis, ang proseso ay simple ngunit sagrado. Kinokolekta ang sariwang dahon, pinapatuyo ng bahagya, dinudurog at inilalagay sa mahinang apoy kasama ng purong langis ng niyog. Pinapainit ng dahan-dahan sa loob ng hindi bababa sa tatlumpung minuto hanggang ang langis ay may bahid ng berdeng amoy at naiinip ang katas ng damo. Pagkatapos ay hinahalo ang ilang patak ng salabat at isang maliit na pakurot ng asin bilang panlinis. Lahat ng paggawa ay sinasamahan ng panalangin at panata na hindi dapat nilalaktawan. Habang naghahanda kami, nagkaroon ng mga maliit na di pagkakaunawaan. Si Tomas ay nagtanong kung may ibang paraan at may nagmungkahi na tawagan ang pulis. Si Kapitan Renato ay tumugon na ang pulis ay darating ngunit maaring huli na. Kung hindi tayo kikilos, sino ang kikilos, sabi niya. Si Vilma ay may hawak ng apoy at nagbanta na baka may mawalan ng buhay kung hindi kami magpapasya. Nagpalitan kami ng mga salita at bumigat ang hangin. May mga halakhak na pilit at may mga luha. Tinuruan ko ang kabataan kung paano magsugat ng maayos at kung paano humawak ng itak. Ang itak ay hindi lamang sandata, sabi ko. Ito ay instrumento ng pagputol ng sakit at pagputol ng takot. Nag-ensayo kami ng paghumakbo, pag-aalok ng panata at paglalagay ng panangga sa bawat pasukan sa baryo. Ang tunog ng kawali at ang amoy ng langis ay naghalo sa amoy ng lupa. Hindi nagtagal, nagsimulang tumaas ang daloy ng mga pangyayari. Isang umaga, nawawala ang anak ni Aling Sita. Gilid-gilid ang pag-iyak sa bahay nila. Naghakot ng mga tao sa paghahanap.
Nakita namin ang mga marka sa gilid ng kalsada at may mga bakas na parang mga pakpak. "Sino ang may alam?" sabi ni Kapitan Renato ng mariin. "Wala," sagot ni Tomas, ngunit may takot sa boses niya. Sumunod na gabi, isang bakasyon ang nasira ng tunog ng sigaw mula sa bahay ni Inday. May nakita kaming mga bakas ng dugo sa liwasan at isang maliit na damit na pinagpitas ng sampagita. Ang komunidad ay nabalisa. Nagsimula ang mga paghahanda para sa pag-aalay at may mga nagbigay ng mga pinaghihinaang tao. Si Mateo, ang forastero, ay nagtataka at nagmamarka ng mga kaganapan. Naramdaman ko na ang baryo ay nahati sa dalawang bahagi. Ang mga tumatanggap ng lumang panata at ang mga nais iwanan ang kahibangan. May mga sandaling hindi ko matiis ang bigat ng desisyon. Pipiliin ko ba ang pagkalugmok ng aking mga kapitbahay o tatanggapin ko ang pamana na dati ko ring minana? May dalawang sandaling matinding tensyon na tumalab sa aming lahat. Una, nang mapilitang humarap kami sa tatlong kalalakihan na pinaghihinalaang nagsasagawa ng mga ritual sa gilid ng baryo. Ang eksena ay naging mainit, maraming salita ang lumipad. Nagalit si Mang Rico at sumigaw na huwag maglaro sa buhay ng ibang tao. Naglalakad ako papalapit at nakaramdam ng pag-igting sa dibdib. Ang isa sa kanila ay tumawa at sinabing hindi nila ginusto ang gulo. Nagpalitan kami ng mga tanong at sagot at sa huling bahagi ng pag-uusap, si Kapitan Renato ay nagbanta na ipapadala sila sa estasyon kung may mabigong patunayan. Ngunit bago ang lahat ng iyon, may napaulat na kakaibang pag-awit sa gabi, parang isang tinig na nagpapakilala ng pangalan ng ninuno. Ang pangalawang sandali ng tensyon ay nang nahuli namin ang isang bakas papunta sa kubo ng forastero na si Mateo. Doon, nakita namin mga labi ng isang maliit na hayop at isang piraso ng tela na may kulay na parang dugo. Naramdaman ko ang amoy ng usok at ang pag-ikot ng hangin sa paligid ng kubo. Sa loob ng dalawang parapo, ang aming mga puso ay naglayag sa pagitan ng takot at galit. Kailangan kaming magdesisyon. Ang huling gabi ng sagupaan ay dumating nang hindi namin inaasahan. Ang mga ilaw sa baryo ay nagniningning ng kakaiba at ang buwan ay tila may linya ng itim. Nagbahagi kami ng plano. Maghihintay ang ilan sa amin sa mga pasukan, magbabantay ang iba sa paligid ng simbahan, at ako, bilang albularyo, ay tatayo sa gitna upang tawagin ang mga lakas na alam ko mula sa aklat. Nagdala kami ng itak, langis, mga panangga at damit na may bahid ng panata. Si Mateo ay sumama sa amin, may daladalang maliit na krus at isang bag na puno ng lumang papel. Si Inday ay nagdala ng sampagita at si Vilma ay may dalang apoy. Nagpulong kami sa isang bilog.
Ito na, sabi ni Kapitan Renato, walang pag-urong. May pag-iyak na minimiti. May malamig na hangin at bumalot sa amin ang amoy ng pinakuloang langis. Ang mga sulyap namin ay nagtagpo at pareho kaming napuno ng tapang at pangamba. Ang labanan ay matagal. Nagsimula sa isang hikbi mula sa dilim at lumitaw ang isang anyo na hindi ganap na tao at hindi ganap na hayop. May mga pakpak na parang guhitan sa hangin at mukha na nagbabago. Nakaramdam kami ng bigat sa dibdib at may tunog na parang pag-iyak ng puno. Nagkumpas kami at nagbigay ng sinaliksik na mga salita. Nilapitan ko siya, hawak ang itak at sinimulang magsalita ng panata. Sa pangalan ng ninuno, huwag mangyaring pumasok sa aming tahanan, sinabi ko ng malakas. Sa pangalan ng dugo at ng langis, lumayo ka. Sumagot ang nilalang sa isang tinig na hiram sa uling at hangin. Hindi ako nilalang na kinatakutan ninyo, ang sabi nito. Ako ay gutom at ako ay lumalakad. Nagpalitan kami ng mga salita at sa pagitan ng mga sagot ay may pag-igting na unti-unting lumalala. Nakarinig kami ng pagnguya ng hangin at nakita ang paglipas ng mga anino na pumapalibot. Tinuro ko kay Tomas ang tamang pag-ikot ng itak at kay Inday kung paano maglagay ng langis sa bahagi ng bakuran na pinakamahinang pintuan. Ang mga palitan ng salita ay dumaloy, may mga paghinto, may pag-aatubili. Nagkaroon ng mga twelve na palitan sa pagitan namin, bawat isa ay puno ng subteksto at hesitasyon. Ano ang kailangan naming gawin kung lumapit ito? Tanong ni Tomas. Panatilihin ang alak at ang panata, sagot ko. Hindi natin ito papatayin kung hindi natin matiyak na ito ay isang nilalang na dapat tapusin. At kung kumagat siya sa isang bata, tanong ni Vilma na ang mga mata ay basang luha. Gagawin namin ang kailangan para sa proteksyon, sagot ni Kapitan Renato. Nandito ako para protektahan kayo. At ako, sabi ni Mateo, ako ang magbabantay sa likod, sagot ko. Hindi ka ba natatakot? Tanong niya. Natakot ako pero may responsibilidad, sagot ko. Tunay na takot ay nagiging gabay kapag tama ang paniniwala. Ang paglaban ay hindi lamang pisikal. Nagkaroon ng ritual na sabay-sabay kaming nag-awit ng isang panata habang ang iba ay nagbubuhos ng langis sa mga pintuan at nagpapahid ng panangga sa paligid. Ang itak ay naging pananggalang at ang langis ay nagliwanag ng may kakaibang liwanag. May pagkakataon na muntik kaming talunin. May panahon na ang nilalang ay tila napipinid. Pagkatapos ng mahahabang sandali, nagtagumpay kami. Nawala ang anyo at natagpuan namin si Aling Sita na ang anak ay natagpuan na natutulog sa ilalim ng puno malayo sa baryo. Tila hindi nagkamalay at may bahid ng sampagita sa mga kamay.
Napuno ng pasasalamat ang aming mga puso. Ngunit ang tagumpay ay may kasama ding sugat. Si Mang Rico ay nasugatan sa braso at si Tomas ay nawala ng bahagi ng panga. May mga sugat na hindi lang pisikal. Ang panata ay nag-iwan ng marka. May ilan na tumingin sa akin ng may paggalang at may ilan na nag-iisip na ako ay nagbago. Pagkalipas ng ilang linggo, unti-unting bumalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit hindi na magiging pareho ang lahat. Natutunan namin na ang tradisyon ay may katumbas na responsibilidad. Nag-umpisa kaming magtayo ng maliit na sentro sa barangay hall kung saan tinuturo ko ang mga simpleng teknik sa paghanda ng langis at pangangalaga. Si Mateo ay nagpasya na manatili at tumulong sa pagdokumento ng mga pangyayari. Si Kapitan Renato ay nag-set up ng mga routine na bantay gabi at nag-ayos ng tulong sa mga nasugatan. Si Vilma at Inday ay nagsimula ng maliit na grupo ng suporta para sa mga pamilya na naapektuhan. Si Padre Lito ay tumulong sa pagbuo ng mga regular na panata na hindi lumalabag sa paniniwala. May mga buwan ng paghilom at may mga gabi na nawawala ang tulog ko sa mga panaginip. Ngunit nakita ko rin ang pagbabagong mabuting dulot. Ang mga bata ay muling naglalaro sa plaza. May mga klaseng pangkalusugan at may maliit na aklatan kung saan inilagay ni Mateo ang mga tala. Isang buwan pagkalipas
Mga kaganapan, may maliit na pagdiriwang sa plaza. Isinara namin ang buwan na may simpleng panata at nagpasalamat sa mga nagbalik. Ang mga sugat ay gumagaling at ang baitang ng pag-aalalay ay nabuo. May maliit na seremonya na ginanap kung saan inilagay namin ang maliit na bote ng langis sa altar upang ipakita na ang baryo ay nagkamalay. Ang mga anak ay tumakbo at may mga matandang nangingiti ng pilit. May mga pagbubukas ng mga bagong klase kung saan itinuturo ang panata at mga teknik ng paglunas. Iniwan ko ang isang mensahe sa talaan ng barangay. Hindi natin dapat itaboy ang pangamba, kundi kilalanin ito at pag-aralan. May ilan pa ring tumitingin sa akin na may takot, ngunit marami ang mas lumapit at nagpasalamat. Ang kapitan ay nag-organisa ng isang maliit na plaque para sa mga tumulong. Tatlong buwan pagkatapos ng sagupaan, ang komunidad ay mas maayos ang sistema ng bantay. Nagkaroon ng mga training kung paano magtanggal ng bakas at paano magpatibay ng panangga. Itinayo namin ang isang maliit na silid sa barangay hall na may mga lumang aklat, mga larawan ng mga ninuno at mga tala ng mga ritual na ligtas. Si Mateo ay nagturo kung paano magdokumento ng mga pattern at nagbigay ng mga workshop para sa mga kabataan.
Ang mga tao ay mas bukas sa pag-uusap. May grupo na tumutulong sa mga dating biktima ng trauma at si Aling Sita ay nagbahagi ng kanyang kwento sa bayan. May mga pagkakataon na bumabalik ang takot, lalo na kapag may mga bagong bakas, pero ngayon may kaalaman ang marami kung ano ang dapat gawin. Nagpasalamat ako sa araw-araw na suporta at sa mga komento online na nagbigay ng lakas sa amin. Nakita ko rin na ang pamana na tinanggap ko ay hindi simpleng bigo sa akin. Ito ay nagbigay daan para sa pagbabago at edukasyon. Anim na buwan matapos ang insidente, nakapagtayo kami ng maliit na sentro ng pag-aaral sa likod ng simbahan. May mga poster nagtuturo kung paano gumawa ng langis ng ligtas, may mga klase sa paghawak ng itak at may maliit na grupo ng suporta na pinamumunuan ni Inday at Vilma. Ang baryo ay mas ligtas at may sistema ng pagtatala ng mga kakaibang hayaga. Nagkaroon ng isang maliit na piyesta upang ipagdiriwang ang pagbabalik ng katahimikan at nag-ambag ang bawat pamilya ng isang bagay para sa mesa. Nagdala ako ng langis na ginawa namin at ipinakita kung paano ito inihahanda. May mga tumingin na puno ng paggalang at may mga naglalarong anak nagdala ng sampagita. Ngunit ang pinakamalaking pagbabago ay ang pag-angat ng kolektibong kamalayan. Natutunan naming hindi dapat pakasan ang ating mga takot nang hindi sinasanay ang ating sarili at pinapangalagaan ang ating kapwa. Ako ngayon ay hindi lamang albularyo na nag-aalaga ng sugat. Ako ay tagapag-alaga ng aral, tagapagturo at minsan guro ng tapang. Sa pagtatapos ng araw, nais kong sabihin na ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa pagpili na harapin ang pagbabago.
Dilim kasama ang iba tungkol sa kanyang pamana at responsibilidad. May mga nagpasalamat, may mga nag-iiwas, may mga bumalik sa dati nilang buhay at may mga natutulong magtulungan. Kung ang kwento kong ito ay tumimo sa puso mo, mag-subscribe at magbahagi para marating din natin ang ibang baryo na maaaring nangangailangan ng tulong. At sabihin muli, kung nandyan ka sa harap ng marka sa iyong pinto, ano ang pipiliin mo? Lalabas o mananatili? Salamat sa pakikinig.